Ah, good morning po, si Ka Turing at ah, muli magbibigay tayo ng mahalagang ah, paalala sa lahat po ng mga ah, L P G users, sa lahat po ng household, sa lahat ng kusinero at kusinera. Isa na namang ah, kasama, isa na namang ah, kababayan natin o suki natin ang ah, pumunta nga rito para i-avail na yung ah, tinatawag nating ah, swapping, no? Na halos araw-araw naman yan ay ah, na ano, lagi pong ah, i- nilalabas sa mga social media, na particularly ng L P G ah, Safety Foundation at saka ni Congressman Arnel T.
Opo.
ng Regasco. Dahil ah, alam niyo po ba ang dahilan bakit ho ah, nagka, na, naka ano ba kayo tawag nun, ah, ma'am, napansin niyo so stricto na ngayon?
Hindi ko pa ano, kasi yung asawa ko bumibili.
Oo. Uh, nga- meron na po tayong ah, batas na ah, nilagdaan pa noong twenty twenty-one, October fourteen, na pinagbabawal na ang ah, pagpapakalat, pagpaparefill ng mga generic o walang brand. Ngayon, sa kaso ni Madam, actually is- ito isang brand. Ha? Kung ah, makikita natin dito, pakitutok lang uh, cameraman, na ito ay pag-aari ng Liquigas. Ha? Liquigas. Diba? Liquigas yan. Ngayon, anong tanong niyo, ma'am?
Dati naman po hindi tinatakpan yung ano, yung name ng L P G.
Oo, ngayon,
Bakit ano, may takip na ngayon?
ayan, bakit ang tanong ni ma'am, eh, actually, ito isang brand, no? Ang nangyari, naging generic, naging unbranded dahil sa kagagawan ng mga nagkalat pa rin ng mga tangkero na tulad ni Ka Turing, na maraming tangkero na ah, sa layunin na mas malaki ang kita, ito po ay tinatakpan nila, no?
Oo.
Kinokoberan, pinipinturahan tulad po nito para ito ay mapakarga sa mga nag-i-illegal din na mga refilling plant. O ngayon, ipinagbabawal po yan. Ngayon, sa halimbawa ako, sa kagustuhan ko na mas malaki ang kita ko, ha? Tatakpan ko po yan. O, ipi, tapos, pakakargahan ko yan doon sa isang refilling plant na nag-i-illegal din.
Dati po umaabot sa'min ng three months 'to, eh, ngayon ano two months na lang, eh.
Hmm. Ah.
Sayang din yung isang buwan.
Ay, ganun.
Eh, dalawa lang po kami sa bahay, eh.
O, eh, yung dineliver mo, Buboy, eleven kilogram yun. Si Regasco yun, kay Regasco yun eh. At saka talagang si Regasco ngayon, ah, zero tolerance ma'am, bawal po yung dalawang guhit na kulang, bawal yung tatlong guhit. Actually, lahat naman ng brand. Supposedly, as per ah, the guidelines, bawal po ngayon ang kulang ng dalawang guhit, ng tatlong guhit. Dapat zero tolerance, eleven kilogram.
O, ha? So sa mga suki, uh, huwag niyong papayagan na yung tangke ninyo pag pinalitan na ho ng anumang brand yan, kay Regasco yan, Solane, everything, huwag na ho kayong papayag, ma'am, na yan ay mapalitan ng mga katulad nito.
Opo.
Ha? Pwede ho kayong ma-charge pagka ganyan na ano, pwede hong hindi tanggapin yan.
Opo.
Kaya lahat ay panawagan na nga po na lahat po ng nagmamay-ari ng mga generic na tangke, hanggat swappable pa yan, padala nyo na po yan, kausapin nyo na inyong mga L P G supplier para mapalitan. So, hmm.
Hindi po ngayon po. Ano, dito na po bibili ng ano, L P G.
Ayan. So, isang uh, suki na naman ni Regasco ang napalapit natin dito sa outlet natin. Kaya, Congressman Arnel T, eh, ipinopromote talaga natin si Regasco. At syempre, lahat din po ng ibang mga brand. Okay?
Yung yung gamit po kasi namin sa ano, barangay, el ano po, Regasco.
Ah, ako rin po yung nagdala nung nakaraan, yung sa rider ko.
Opo. Kaya
Pwede niyo po akong tawagan kasi may number naman po tayo dun sa sticker.
Opo.
Oo. Pagkatapos nito, Buboy, bigyan mo siya ng ano, ah, sa resibo naman namin, mami, ha?
Opo.
Oo. Ayan. So maraming salamat, ma'am, ha, sa iyong pagtangkilik kay Regasco. At ulitin natin, ingatan po ninyo ang inyong mga branded L P G cylinder tank at huwag kayong papayag na mapalitan ng mga kahalintulad nitong ganitong klase ng tangke. Okay? Maraming salamat po.
Salamat po.